Muling nabuhay ang isyu ng pagpapadrug test sa mga bus driver matapos magpositibo sa shabu ang driver ng naaksidenteng Valisno Express na pumatay sa apat na pasahero. Balita hatid ni Ian Cruz.
Tila labis ang pagkabigla ng driver ng Valisno Express Liner matapos bumangga sa poste ang minamaneho niyang bus na ikinamatay ng apat na pasahero. Ang cellphone video na yan nakunan pagkatapos lang mismo ng aksidente. Dinig pa ang iyakan ng mga pasaherong nakaligtas. Matapos ito, tumakas ang driver na kinilalang si George Pasis. Pero kalaunay, nadakip din siya ng mga otoridad sa Balagtas, Bulacan. Nang isailalim sa drug test, nagpositibo siya sa shabu.
Yun, regular user siya at ang sabi niya, ah, last week gumamit siya.
Pero itinanggi ni Pasis na gumagamit siya ng iligal na droga. Hindi rin daw totoong matulin ang kanyang pagmamaneho. Abot-abot ang paghingi ng tawad ni Pasis sa kaanak ng mga biktima.
Hindi po ako gumamit ng droga. Unang-una, binabawal po sa amin yan.
Pero nang ilabas ng presinto ang suspect, naharap si Pasis sa mga reklamong reckless imprudence resulting in damage to property with multiple physical injuries at multiple homicide at abandonment. Bukod pa rito, sinampahan din siya ng reklamong paglabag sa Anti-Drunk and Drug Driving Act. Labis naman ang hinagpis sa mga kaanak sa sinapit ni Celia Alikaykay, isa sa apat na pasaherong namatay sa pagsalpok ng bus ng Valisno Express Liner.
Siya pa yung pumipigil sa driver na dahan-dahan, nakikiusap na dahan-dahan manong at may sakit siya sa puso. Eh, ano ginawa ng driver? Sana, to, sana yung driver na lang nabangga.
Sa labing walong sugatan, isa na lang ang nagpapagaling sa East Avenue Medical Center sa Quezon City. Reklamo ng iba pang kaanak ng mga biktima.
Sana naman po, magpakita po sila ng kahit papaano rin po na effort nila. Eh kasi, sir, kung di pa namin kami nag-comply dito sa police traffic, hindi sila makipag-comply sa amin eh.
Itinanggi naman ng pamunuan ng Valisno Express Liner na pinababayaan nila ang mga biktima. Inihain na ng L T F R B ang suspension order para sa animnapu't dalawang bus ng kumpanya na iiral ng tatlumpung araw.
Mimitingin namin yung mga driver. Papakinggan din namin yung uh, mga hinaing nila at pag-uusapan namin kung anong mainam. Kung basta ano naman yung suporta namin sa kanila. Hindi man namin ano, pababayaan din yung mga empleyado namin.
Noong March twenty thirteen, nagsagawa ng random drug test ang M M D A at P D E A sa mga provincial bus driver. Dati na ring iminungkahi ng mga mambabatas na isailalim sa drug test ang mga driver ng mga pampasaherong bus. Kasunod yan ang pagkahulog noon ng isang bus mula sa Skyway na ikinasawi ng hindi bababa sa dalawampu't isa. Ian Cruz, G M A News.